Oh shit! Oh shit!
So ayan, hello sa inyo guys. Andito na naman tayo, nagbabalik. Siyempre, welcome nga pala ulit dito sa ating panibagong vlog. And for today's video, nandito nga pala tayo sa loob ng isang planta. Isa sila sa pinakamalaking cigarette company dito sa Pilipinas guys. And located yan dito sa Malvar, Lipa, Batangas. O, di ba? So ayan na nga guys. Nandito na kami sa security entrance nila para sa logbook at makakuha ng access sa puso niya. Yee! Kinilig naman yung loko. <laughs> Ito na nga.
Driver namin lakas ng tama oh. <laughs> Uy, uy, uy! J J. J J. Bruh.
And so ayan, tara, simulan natin to guys. Let's go! So ayan guys, natanggalan namin yung Sintra at sticker dyan sa may wall. At sa nakikita nyo naman, natanggal yung ibang pintura guys. Pero sa part na yan guys, wala na tayong choice kasi talaga matibay yung pagkakabit ng Sintra sa wall. Kaya naman wala talaga tayong magagawa dyan guys kung matatanggal yung pintura niya. Tsaka isa pa, matatakpan din naman yan guys. Once na maikabit na din natin yung bago. Eh? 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 Anyway guys, nakalimutan ko nga pala banggitin kung sino yung mga kasama natin dito. Ang mga kasama pala natin dito guys ay sila Safety Eman, sila Kuya Christian Enriquez, sila Kuya Christian Vera, no? Yan, bali apat kami dyan. Bali pang lima yung balon namin driver. <laughs>
Barinig kita sa mukha eh!
And ayun, finally, tapos na kami guys. Ayan o. Pero hindi pa yun one hundred percent finish. Kasi as you can see naman, wala pa siyang sticker, di ba? Bali ngayong araw, ito lang yung scope natin. So bali tomorrow na yung stickering.
Ayan. Malabas na kami ng planta.
Come back to Manila.
Mukhang na-capture kayo na yun.
Malvar, Batangas. And protection of uh, cigarette ng D T I.
Bisyo, bisyo.
Um, I'm busy today because uh,
Ayan, sa wakas, makakauwi na tayo guys. And sorry, hanggang dito na lang po yung video natin.
NANI? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
At humabol pa nga. And ayan, maraming maraming salamat sa oras nyo guys. Kaya kita-kits na lang ulit sa susunod nating upload guys. Again, thank you!